Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Welcome po ulit sa aking YouTube channel, Sergeant Trip. Sa videong ito, mayroon po akong i-discuss sa inyo na maliit na topiko, subalit napaka-importante at napakahalagang malaman po ng ating mga kababayan at mamamayan. Ang topiko po natin pag-uusapan sa ngayon ay tungkol po sa tree cutting permit o yung uh, permit po sa pagpuputol ng mga punong kahoy. Noong nakaraang araw, habang po kami ay nagpapatrolya ng aking kasama, mayroon pong lumapit sa amin at nagpapaalam na may papuputol na po siya na puno na gagamitin po niya sa pagpapaayos uh, ng kanilang bahay. May pinakita po siyang uh, certification galing sa barangay na kumuha daw po siya doon para maipaputol na po yung puno. Nais ko pong isaayos at saka i-correct yung ganitong paniniwala. Ang certification galing sa barangay po ay isa lamang sa mga dokumento na kinakailangan sa pag-apply po ng tree cutting permit. Ang tree cutting permit po ay ini-issue lamang ng taga D E N R o uh, Department of Environment and Natural Resources o ng P C A o yung uh, Philippine Coconut Authority. Itong dalawang uh, ahensya na ito ang mayroon naman pong authority sa pag-issue ng uh, tree cutting permit. At saka mayroon po itong mga conditions. Kailangan po natin pag-applyan, magdala ng mga dokumento, uh, certificate of ownership ng uh, lupa, at uh, kung ano-ano pa na hinihingi po na kinakailangan para payagan po kayo na putulin po yung puno na nire-request po ninyo. Tandaan po natin, ang illegal po na pagpuputol ng mga puno ay mayroong kaukulan penalidad. Nakapaloob po ito sa Republic Act uh, nine one seven five o yung Chainsaw Act of two thousand two at saka sa Presidential Decree seven oh five o yung uh, P D seven oh five o yung uh, Forestry Code of the Philippines. Malaki po ang penalidad sa illegal logging. Maging responsable po tayo sa pagpuputol ng mga punong kahoy. Kung hindi man po natin maiwasan, palitan po natin ito at magtanim po tayo ng mga panibago. Sama-sama po tayo, tulungan po natin ang ating kapaligiran, uh, labanan po natin ang climate change. Uh, sa mga gustong uh, magkomento, magbigay ng suggestion at mayroong mga katanungan, magpadala lamang po at ito po ay ating pag-uusapan. Maraming salamat po.